Magandang umaga mga kaswangers! Ito ang ganap naming umaga. Tayo mag-asarol, magbungkal ng lupa para pagtaniman ng papait. So ito na nga ang dalawang aswang sa lupa na marunong mag-asarol, makisaka, nagda-drive daw ng limousine at syempre, hindi mawawala ang makisagap ng chismis. Gabi-gabi ba naman ang naming lipad? Lahat syempre nakikita at naaamoy. Diba? Legit na legit! Kaya't heto nga, nagre-ready na kaming dalawa dahil malapit nang i-replant ang mga punla. Makikita niyong tatlong ngipin ang gamit ko na asarol dyan dahil mas mahuhukay niya ng maayos ang lupa. Ayun naman si aswang na isa, flat naman ang kanyang gamit na asarol. Pagkatapos namin bawat flat ay magsasalitan kami para mabungkal ng maayos ang lupa. Mano-mano ang ginawa namin dahil wala naman kaming kalabaw. Kahit na mahirap, kailangan talagang magtiyaga. Kailangan kasing maganda ang lupa na paglilipatan.
Yung
Wala kang makikita na yung lupa, ayan, yan, makikita yung lupa na mga bilog-bilog na yan, bingkol na yan. Di ko alam kung anong Tagalog niyan na...
ewan.
Basta, yan na yan. Di ko alam kung anong Tagalog niyan. O yan, bahala na po kayo umintindi. Samahan niyo ako ma-stress kung anong Tagalog po niyang bingkol na yan. So ayan, proceed na tayo. Mahihirapan kasi ang paglago ng kakareplant po na punla kung matigas po ang lupa. Kaya kailangan talagang maging pino at malambot para mas mabilis pa sa alas kwatro ang paglago ng ugat nila.
Dalawang
Proseso kung saan pwede itanim ang papait. Pwede sa lupa at pwede rin sa buhangin. Since medyo malayo-layo kami sa may buhanginan sa ilalim ng tulay, kaya dito na lang kami sa bukid. Kahit na maaga kang sumalog, ano na ba yung sumalog? Tumapog sa taltalon. Ano ba yung tumapog? <laughs> Basta yun na yun. Ayan, naabutan pa rin kami ng init. So, todo balot ang mga pagmumukha ng dalawang aswang. So, ayan o, diba? Jacket. Tapos yung pagmumukha, balot na balot, baka umitim. Feeling lang ba? Uy, kahit wala nang iitim, no? <laughs> Ayan, kailangan mo muna magpahinga. O, ayan. Kung ano pinag-usapan ng dalawang aswang. Hingal to the max na yung dalawang yan.
Hingang.
Kahit na magkapaltos-paltos na ang aming kamay, laban lang. Dahil kapag nag-ani naman, mapapawi lahat ang hirap at sakit sa katawan at pagod. So ayan, sinunod naman namin na ginamit ay piruya, kalaykay para matanggal yung mga dahon-dahon dyan na nagkalat sa aming binungkal na lupa.
So,
At kailangan din na mapatag ang lupa, malinis, yung wala bang sagabal ba. Buti pa yung iba, naranasan na nilang makapag-harvest. Okay lang yan, makakahabol pa rin kayo mga aswang.
ang
Season ng pagtatanim ng papait dito sa amin ay Oktubre hanggang Abril. At kung sakali man na may bakante ka na lupa at tumuntong ang Setyembre, pwede nang magpunla. At pagsapit ng Oktubre, makakapag-replant ka na. So ayan, nakikita nyo sa tabi ng pinagbubungkalan namin ay may nakatanim ng papait.
na.
Sila po yung nauna na nakapagtanim at nakapag-harvest na rin. Kami naman, nag-antay lang na makakahingi kami ng kanilang punla. O diba, sa kalam lang ang walang pagod pero busog.
Kung maaalala nyo, yung live ko na nagpunla ang pinsan ko, yun yung makikihingi kami para dahil tatlong araw na lang, pwede na siyang i-replant.
Itanim.
Kaya nagre-ready na kami. Since wala kaming lupa ni Aswang, nakiusap kami sa may-ari ng lupa para makapagtanim din. Kahit papano, kung suswertehin, may pang-araw-araw na gastusin, lalo na't ang pangbaon ng mga estudyante namin. Lalo na sa akin, kailangan kong magsumikap para may pang-araw-araw kaming gastusin kasi nga, single mother ako, kailangan kong kumita ng pera. Kahit na mahirap ang buhay bukid, kakayanin yan. Laban lang, walang susuko.
Boss.
So ayan, sa wakas, natapos din namin. Konting kibot na lang.
Ibib.
Video ko din po kung paano po kami kukuha ng punla at magtatanim. Araw-araw ko na po siguro i-video yan kung sakaling ako'y may signal. Salamat po sa panonood!